Hello guys! Trending ngayon sa X si NikkoNatividad dahil sa kanyang post regarding sa viral issue nila Vice Ganda, Axel at Christine ng It's Showtime. Ito yung kiss without consent na issue at pamamahiya ni Vice Ganda kay Axel na nagnakaw daw ng halik dito nga kay Christine sa Especially For You. Panoorin nyo na lang yung mga videos ko tungkol dito, mag-browse na lang kayo dyan kung gusto nyo malaman yung buong story. So, eto ang viral post ni Nikko tungkol nga sa opinion niya about sa nangyari kila Axel at Christine nung sumali sila sa isang segment ng It's Showtime. Ang sabi niya, ipagpalagay na natin na bebeso talaga yung lalaki, hindi naman niya intensyong manyakin sa live yung babae. Ang mali lang niya ay hindi niya alam na need pala muna magpaalam bago bumeso. Naawa lang ako sa lalaki na may nagawang mali pero hindi niya talaga intensyon. At syempre dun sa babae na offend man siya o hindi, siya lang ang makakapagsabi niyan. Kung na-offend man siya, alam ko na mapapatawad niya yung lalaki. Sobra lang kasing napahiya yung lalaki na sasabihan pa na tatadyakan at pwedeng kasuhan. Again, sa akin lang po ito ha. Alam ko kasing pakiramdam ng pinapahiya sa TV at napapower trip based sa experience ko. So yun yung opinion ni Nikko tungkol nga dito. Pero clear naman na to dahil nagsalita na yung babae, si Christine, na hindi naman talaga siya hinalikan or hindi siya binisohan ni Axel, yung lalaki sa issue. So okay na yung part na yun. And may pahabol pa siyang post, sabi, naawa ako doon sa dalawang contestants. Gusto lang nilang ma-experience at ng exposure pero sobrang trauma yung nakuha nila. So ayun, ako din, naawa din ako kay Christine nung nakita ko siyang umiiyak at naging hysterical after mapanood yung statement ni Vice Ganda at sinabi nga na hindi siya magsosorry kay Axel dahil tama naman daw yung naging desisyon nila na i-call out yung lalaki. And sabi pa ni Nikko, lalagyan lang niya ng charot sa dulo, lulusot na yan. With heart emoji. So ayun na nga. Ang pagkakaalam ko kasi before ha, sobrang dikit ni Nikko at ni Vice Ganda nung nasa hashtag pa si Nikko, nung umi-extra pa sila sa Showtime. So I'm not sure kung ano yung nangyari between sa kanilang dalawa. Bakit biglang nag-post ng opinion itong si Nikko na parang indirectly na against sa pinaglalaban or against sa statement ni Vice Ganda sa It's Showtime. Kaya naman ang daming Vice Ganda supporters ang binabash ngayon si Nikko dahil sa opinion niya na to. So ang sabi dito sa X, La, very wrong NikkoNatividad. You're an artist. You should have spared yourself from the issue na lang. Sana at wag na sumawsaw pa. Tapos ngayon magdi-delete ka. Wala kang career ngayon sa Viva Max kung walang Vice Ganda na nagpasikat sa'yo. Tandaan mo yan. Ayan. So marami yung nagko-comment, nagsasabi na pwede daw maapektuhan yung mga projects ni NikkoNatividad tulad nung sa Viva Max, and yung sa show ngayon ni Coco Martin. So possible daw na baka matanggal siya dahil kapag ginamit ni Vice Ganda yung kanyang powers, eh ayun, possible na pwedeng tanggalin si Nikko sa mga ongoing or upcoming projects niya. So ang sabi pa dito, taray nung NikkoNatividad nakisali na. If hindi ito kasali sa sinasabing payroll ng paninira kay Vice, may personal ba siyang experience? Anong tunay? Ayun. At may mga kumakalat din no na bayaran daw yung mga vloggers, yung mga netizens na nagpo-post ng kanilang negative opinion nga tungkol kay Vice Ganda. So ang sabi dito ay meron daw coordinated attack versus Vice Ganda. So para daw ito yung nangyari kay Maggie Wilson before na marami daw content creators sa TikTok yung binayaran ng 8,000 pesos para lang siraan si Maggie at ang kanyang negosyo. Buti na lang talaga hindi tayo natatag no na bayaran. Medyo madami na din yung videos ko tungkol nga dito sa issue na to and medyo kampi ako dito kay Axel at kay Christine. If ever siguro may magme-message sa akin kung totoo man tong coordinated attack na to kay Vice Ganda, siguro mahalan nyo naman yung rate. Siguro 50K to 100K per video magjo-join ako. Pero 8,000 pesos? Grabe naman. Sobra namang kababaan nun. Subukan nyo talaga akong i-label na binayaran ng 8,000 pesos para makisali dito sa issue ni Vice Ganda. Baka masampal ko kayo ng 20,000 pesos. <laughs> Charot. And as of now, binura na ni NikkoNatividad ang kanyang mga opinion tungkol dito sa issue na to. Pero madami talaga yung tumitira sa kanya sa Facebook at sa iba't iba pang social media. Meron din mga nag-unfollow sa kanya katulad nito ni Grace. Sabi niya, unfollowed. Kung makapost ka laban sa host ng Showtime, kala mo minura si Axel doon. Na-call out lang siya dahil kahit ako na isa sa online viewers, kita ko kung paano nag-react si girl sa ginawa ni Axel. Tama lang yun, di lahat ng babae na okay sa ganun, mapopogi or hindi. Kinukumpara mo pa yung ibang guy na di naman na-call out, eh natural di nila binigla ang babae at okay sa babae. At sa tao talaga yan yung marespeto ang pinapakita, respetuhin din. Isa na halimbawa si Mark na di kagwapuhan pero alam mong marunong ilugar ang sarili. So maraming ganyang comments ngayon sa mga Facebook post ni Nikko. Ang masasabi ko lang dito sa issue na to, no, cancel culture is real na real talaga dito sa Pinas. Kapag magsabi ka ng opinion mo sa ibang bagay at hindi sila sang-ayon sa opinion mo, eh, i-unfollow ka nila at aawayin ka nila sa social media. Kaya bilib na bilib ako sa mga artista, mga influencers na hindi takot ipahayag ang kanilang opinion sa mga viral issues kahit na alam nila na pwede silang mawalan ng followers, pwede silang makancel sa internet kapag Marami yung hindi sumang-ayon sa kanila. So, abang-abang tayo sa kung ano yung mga pwedeng mangyari sa career ni Nikko, kung gagamitin ba ni Vice Ganda ito against him, gagamitin ang powers para matanggalan ng projects itong si NikkoNatividad nga dahil kumampi siya kila Axel at kila Christine. Kayo ba, anong masasabi nyo sa issue na to? Posible ba na matanggalan ng project si NikkoNatividad dahil sa opinion niya sa issue nila Vice Ganda, nila Christine at nila Axel sa Showtime? Comment down below.